Lahat tayo ay nakarinig na tungkol sa mga dinosaur. Nakakita ng mga ito, ang kanilang lakas, ang kanilang laki, kung gaano sila katakot. Pero alam nyo ba na sa mundong ito, sa daigdig na ito, may mga hayop na mas nakatakot pa sa mga dinosaur? Oo, may mga nilalang na ganyan, mga predator na magmumukhang maliit ang mga dinosaur. Paano nagkaroon ng ganitong nakakatakot na mga nilalang? Posible kayang nagtatago pa rin sila sa dilim. Alamin natin ang agham sa likod ng mga nakakatakot na nilalang na ito. Ngayon, ipapakilala natin ang sampung ganong hayop. Humanda kayo. Nakakatakot ang paglalakbay na ito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa dulo ng video. Isipin ninyo, nasa isang masukal na kagubatan kayo. Napapaligiran kayo ng mga halaman, mamasa-masa ang paligid at malilim dahil sa mga puno. Tahimik at payapa ang paligid. Naglalakad kayo at biglang yumanig ang lupa sa ilalim ng inyong mga paa. May nakita kayong isang higanteng ahas kasing laki ng isang maliit na kotse, gumagapang papunta sa inyo. Hindi ito basta ahas, ito ay ang Titanoboa, forty talampakan ang haba, isang tonelada ang bigat, kayang durugin ang isang buwaya sa isang iglap. Ang ahas na ito ay nabuhay sa kagubatan ng Colombia mga animnapung milyong taon na ang nakalilipas. Pagkatapos mamatay ng mga dinosaur, ang ahas na ito ang naging pinakamalaking mandaragit sa mundo. Napakalakas ng panga nito, kayang nguyain ang kahit anong hayop. Kahit ang mga higanteng buwaya ay wala sa kanyang kapangyarihan. Nilunok ng Titanoboa ang kanyang biktima ng buo habang buhay pa. Isipin ninyo, ano kaya ang pakiramdam na makatagpo ang ganitong uri ng hayop? Walang kalaban ang Titanoboa. Ito ay isang puwersa na kinatakutan ng lahat. Ipinapakita ng hayop na ito kung gaano kaganda at kasindak ang kalikasan. Ang pagkaubos ng Titanoboa ay nananatiling isang misteryo, ngunit ang mga fossil nito ay nagpapaalala sa atin ng panahon kung kailan ang mga halimaw ang namumuno sa mundo. Ang karagatan, walang katapusang pinagmumulan ng buhay, puno ng misteryo. Ngunit sa kailaliman nito, nagsisikubli ang isang mandaragit na nagpapakitang pangkaraniwan sa iba. Isang mandaragit na ang pangalan pa lang ay sapat na para manakot. Oo, ang tinutukoy ko ay ang Megalodon. Ang higanteng pating na ito ay maaring umabot sa animnapung talampakan ang haba o kasing laki ng isang bus, at ang bigat hanggang limampung tonelada. Ang mga ngipin ng Megalodon ay maaring umabot sa pitong pulgada ang haba. Napakatulis at napakalakas kaya kayang-kaya nitong punitin ang kahit anong buto. Ang panga nito ay napakalakas na kayang durugin ang isang kotse. Isipin mo, makakita ng ganitong hayop sa isang maliit na ilog. Dudurugin nito ng husto ang kanyang biktima at pagkatapos ay lulununin. Walang hanggan ang kanyang gana at palagi itong naghahanap ng makakain. Ang paghahari ng Megalodon ay nagsimula mga dalawampu't tatlong milyong taon na ang nakalilipas at nagtagal hanggang mga tatlo punto anim na milyong taon na ang nakalilipas. Sa panahong iyon, ito ang hari ng karagatan, kinatatakutan ng lahat ng nilalang.
May mga naniniwala na ang Megalodon ay buhay pa at nagtatago sa kailaliman ng dagat. Nakakatakot isipin, paano pa kaya kung totoo? Nung tirik na tirik ang araw, may isang mandaragit na gumagala sa disyerto na kinatatakutan ng ibang mga dinosaur. Ito ang Spinosaurus, pangalan na kasing kahulugan ng katatakutan. Umaabot ng limampung talampakan ang haba, may malaking tinik na parang layag sa likod, at panga na napakalakas kayang durugin ang buto sa isang kagat. Hindi ito basta hayop, ito ay isang sugo ng kamatayan na naglalakad gamit ang dalawang paa. Hindi lang hari sa lupa ang Spinosaurus. Sa tubig, wala ring mandaragit na katulad niya. Mga buwaya at malalaking isda ang kanyang biktima. Matatalas na kuko, malalakas na paa, at napakatalas na pang-amoy kaya niyang maamoy ang biktima kahit nasa ilalim ng tubig. Ang makita lang ang Spinosaurus ay sapat na para matakot ang mga kalaban, parang usa na nakakita ng leon. Matapos maghari ng milyon-milyong taon, namatay din ang Spinosaurus. Pero ang mga fossil nito ay nagpapaalala pa rin sa atin noong panahon na ang mga dinosaur ang hari ng mundo. Kung buhay pa ito ngayon, siguradong ito ang pinakamapahamak na hayop sa mundo. Leon, cheetah, elepante, lahat sila magmumukhang maliit kumpara dito. Ngayon, pupunta tayo sa mga latsyan sa Timog Amerika, kung saan naghari ang isa pang nakakatakot na predator. Ito ang Sarcosuchus, ang buwaya na magmukhang maliliit na butiki ang mga buwaya ngayon. Labindalawang metro ang haba, walong tonelada ang bigat, at ang mga ngipin nito ay singtalas ng kutsilyo, kayang-kaya nitong nguyain ang mga buto. Ang ibig sabihin ng Sarcosuchus ay buwayang kumakain ng karne. Ang Sarcosuchus ay nakatira sa tubig, pero mapanganib din ito sa lupa. Kinakaladkad nito ang biktima papunta sa tubig at doon ito kakainin. Kahit ang mga dinosaur ay nabibiktima nito. Napakalakas ng hayop na ito. Kapag nakulong ka sa panga nito, tiyak na katapusan mo na. Sa loob ng milyon-milyong taon, ang Sarcosuchus ang kinatatakutang hari. Pero sa huli, ito ay nawala na rin. Ngayon, ang makikita na lang natin ay ang malalaking fossil nito, na nagpapakita kung gaano kalaki at kapanganib ang sinaunang nilalang na ito. Isipin mo na lang kung buhay pa ang Sarcosuchus, parang hinamon mo na ang kamatayan kapag pumunta ka sa ilog o lawa. Pupunta tayo ngayon sa Argentina, Timog Amerika, kung saan dating namuno ang isa pang higanteng mandaragit. Giganotosaurus, nakakatakot na ang pangalan pa lang. trese metro ang haba at tumitimbang ng walong tonelada. Ito ang pinakamalaking mandaragit na dinosauro sa kanyang panahon. Kahit ang Tyrannosaurus Rex ay mukhang maliit sa tabi niya. Ang Giganotosaurus ay isang kumakain ng karne na mas gustong lapain ang kanyang biktima kaysa nguyain ito.
Ang kanyang mga ngipin ay singtalim ng kutsilyo at may ngipin na parang lagari. Nangangaso itong mag-isa at naamoy ang kanyang biktima mula sa malayo. Ang kanyang mga binti ay napakalakas kaya kayang tumakbo ng mabilis habang hinahabol ang biktima. Ang paghahari ng Giganotosaurus ay natapos din. Ngunit ang kanyang mga fossil ay nagpapaalala pa rin sa atin noong panahon na ang mga higanteng nilalang ang namamayani sa mundo. Kung buhay pa siya ngayon, walang hayop sa mundo ang makakapantay sa kanya. Mabuti na lang at wala na siya. Ang buhay minsan, dinadala tayo sa mga nakakatakot na lugar. Sa kailaliman ng dagat, kung saan nagtatago ang dilim at misteryo, may isang nilalang na dating naghari sa karagatan. Sa lugar na hindi maarawan, may nakatagong isang kilabot. Hindi ito kilabot mula sa isang ordinaryong nilalang, kundi mula sa pinakamalaki at pinakamapanganib na mandaragit noong kanyang panahon. Isang anino, lumilitaw mula sa kailaliman, naghahanap ng kanyang mabibiktima. Ang aninong iyon ay ang Pliosaurus, na gumagala sa malalim na karagatan para manghuli. Ito ang kwento ng Pliosaurus, ang mandaragit ng dagat na nagpalaganap ng takot sa buong karagatan. Ang kanyang malaking katawan at malakas na panga ang nagbigay sa kanya ng kakaibang kakayahan sa pangangaso. Kahit ang mga dinosaur ay mukhang maliit kumpara sa kanya. Ang laki at lakas niya ang dahilan kung bakit siya ang pinakamapanganib na mandaragit sa dagat. Munting-munti ang mga dinosaur sa kanyang harapan at walang kapantay ang kanyang lakas. Isipin mo, isang higanteng bungo, puno ng matatalas na ngipin. Ang mga ngiping ito ay napakatulis at napakalakas, kayang durugin ang mga buto. Ang laki ng kanyang bungo at ang istruktura ng kanyang mga ngipin ang nagpapatunay na isa siyang mahusay na mangangaso. Isang napakalakas na panga, kayang durugin ang mga buto. Ang lakas ng kanyang panga ay nagbibigay sa kanya ng kakayahang mahuli at lapain ang kanyang biktima ng madali. Ang lakas ng panga at talas ng ngipin ang nagpapakita ng kanyang kakaibang kakayahan bilang mandaragit. Ang Pliosaurus, ang mandaragit ng dagat na nagpalaganap ng takot sa buong karagatan. Malaki ang katawan at malakas ang panga, kaya siya ay mahusay na mangangaso. Naamoy niya ang kanyang biktima mula sa malayo at mabilis na kumikilos para hulihin ito. Nanginginig ang buong karagatan sa kanyang presensya. Lahat ng nilalang sa dagat ay nakakaramdam ng kanyang takot. Takot sila at sinusubukang tumakas, pero hindi nila matatakasan ang bilis at lakas ng Pliosaurus. Isang higanteng katawan na may apat na pung talampakan ang haba, humahati sa tubig ng napakabilis. Ang laki at lakas niya ang dahilan kung bakit siya ang pinakamapanganib na mandaragit sa dagat. Ang kanyang bilis at lakas ang tumutulong sa kanya para mahuli ang kanyang biktima.
Nakikita ng Pliosaurus ang kanyang biktima mula sa malayo. Ang kanyang mga mata, mga mata ng isang mangangaso, ay nakabantay sa bawat galaw ng kanyang biktima. Napakatulis ng kanyang paningin, kaya nakikita niya ang kanyang biktima mula sa malayo at mabilis niya itong hinahabol. Ang kanyang mga mata, mga mata ng isang mangangaso, ay nakabantay sa bawat galaw ng kanyang biktima. Napakatulis ng kanyang paningin, kaya nakikita niya ang kanyang biktima mula sa malayo at mabilis niya itong hinahabol, na nakabantay sa bawat galaw ng kanyang biktima. Napakatulis ng kanyang paningin at napakabilis niya, kaya isa siyang mahusay na mangangaso. Walang makakatakas sa kanyang galit, malaking isda man o ibang nilalang sa dagat. Ang maging biktima ng Pliosaurus ay ang huling hantungan ng bawat nilalang. Ang lakas at bilis niya ang dahilan kung bakit siya ang pinakamapanganib na mandaragit sa dagat. Malaking isda man o ibang nilalang sa dagat. Ang maging biktima ng Pliosaurus ay ang huling hantungan ng bawat nilalang. Ang lakas at bilis niya ang dahilan kung bakit siya ang pinakamapanganib na mandaragit sa dagat. Ang maging biktima ng Pliosaurus ay ang huling hantungan. Ang kanyang lakas at bilis ang nagpahari sa kanya sa karagatan sa loob ng milyon-milyong taon. Sa loob ng milyon-milyong taon, naghari ang Pliosaurus sa karagatan. Nakatanim ang kanyang takot sa puso ng bawat nilalang. Ang kanyang lakas at bilis ang nagbigay sa kanya ng titulong pinakamapanganib na mandaragit. Ngunit lahat ng kapangyarihan ay may katapusan. Nakatanim ang kanyang takot sa puso ng bawat nilalang. Ngunit, lahat ng kapangyarihan ay may katapusan. At isang araw, natapos ang panahon ng Pliosaurus. Kahit malakas at mabilis, tinapos ng panahon ang kanyang paghahari. Ngunit lahat ng kapangyarihan ay may katapusan. At isang araw, natapos ang panahon ng Pliosaurus. Kahit malakas at mabilis, tinapos ng panahon ang kanyang paghahari. At isang araw, natapos ang panahon ng Pliosaurus. Ngayon, naalala na lamang siya sa pamamagitan ng kanyang mga fossil. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na sa harap ng kalikasan, lahat tayo ay maliit. Ngayon, naalala na lamang siya sa pamamagitan ng kanyang mga fossil. Ang kwento niya ay nagpapaalala sa atin na sa harap ng kalikasan, lahat tayo ay maliit. Kahit na dati ay malakas at mabilis siya, sa huli ay tinalo pa rin siya ng panahon. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na sa harap ng kalikasan, lahat tayo ay maliit. Ang Pliosaurus, ang hari ng karagatan, ay mananatili sa kasaysayan. Kahit malakas at mabilis, sa huli ay tinalo pa rin siya ng panahon. Ang Pliosaurus, ang hari ng karagatan, ay mananatili sa kasaysayan. Kahit malakas at mabilis, sa huli ay tinalo pa rin siya ng panahon. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na sa harap ng kalikasan, lahat tayo ay maliit. Minsan, ang panganib ay wala sa lupa, kundi sa tubig.
Sa kailaliman ng Latian, kung saan ang mga di nakikitang panganib ay nagkukubli sa ilalim ng tubig, doon nanirahan ang isang mandaragit na kinatatakutan noong kanyang panahon. Kung saan ang buhay at kamatayan ay may manipis na pagitan. Isang lugar kung saan ang bawat hakbang ay dapat pag-isipang mabuti, dahil isang maling hakbang at tiyak na kamatayan ang iyong kahihinatnan. Ito ang kwento ng Deinosuchus, ang higanteng buwaya, ang pinakamalaking mandaragit noong panahon ng mga dinosaur. Ang Deinosuchus, na ang pangalan ay kasing kahulugan ng takot at lagim, ay naghari sa bawat sulok ng Latian noong kanyang kapanahunan. Isipin mo, isang Latian, kung saan ang kamatayan ay nagkukubli sa likod ng mga halaman. Isang lugar kung saan ang bawat puno, bawat palumpong at bawat patak ng tubig ay may nakatagong panganib. At biglang, isang higanteng ulo ang lumitaw mula sa tubig. Isang nakakatakot na ulo, handang hulihin ang anumang nilalang sa kanyang mga panga. Deinosuchus, isang pangalan na nagdudulot ng takot. Ang kanyang mga mata ay may kakaibang kislap na sapat upang takutin ang kanyang biktima sa unang tingin pa lamang. Tatlumpu't limang talampakan ang haba at walong tonelada ang bigat. Ang kanyang malaking katawan at lakas ang nagbigay sa kanya ng titulong hari ng Latian. Ang katawan ng Deinosuchus ay nagpapakita ng kanyang kapangyarihan. Ang bawat galaw niya ay nagpapakita ng kakaibang lakas at kumpiyansa na nagpapakilala sa kanya mula sa ibang mga nilalang. Ang kanyang mga panga ay napakalakas na kaya nitong durugin ang anumang buto. Ang lakas ng kanyang panga ang nagpangyari sa kanya na maging pinakamapanganib na mandaragit noong kanyang panahon. Ang kanyang matatalas na ngipin ay hudyat ng kamatayan para sa sinumang mabibiktima. Ang talas ng kanyang mga ngipin ay nakatulong sa kanya upang madaling mahuli at mapatay ang kanyang biktima. Kinakaladkad ng Deinosuchus ang kanyang biktima papunta sa tubig at doon nagsisimula ang kanyang nakakilabot na laro. Ang kanyang estilo ng pangangaso ang nagpangyari sa kanya na maging pinakamapanganib na mandaragit noong kanyang panahon. Sa loob ng milyon-milyong taon, naghari ang Deinosuchus sa Latian. Ang kanyang lakas at husay sa pangangaso ang nagbigay sa kanya ng titulong hari ng Latian. Nakaukit ang takot sa puso ng bawat nilalang. Bawat nilalang ay takot sa kanyang pangalan at ang kanyang presensya ay nagdudulot ng lagim sa bawat sulok ng Latian. Ngunit lahat ng paghahari ay may katapusan. Sa paglipas ng panahon, natapos din ang panahon ng Deinosuchus. Ang kanyang lakas at husay sa pangangaso ay unti-unting nawala. At isang araw, tuluyan nang natapos ang panahon ng Deinosuchus. Ang kanyang alaala ay nabubuhay na lamang sa pamamagitan ng mga fossil na nagpapaalala sa atin ng kanyang kapanahunan. Ngayon, ang kanyang alaala ay nabubuhay na lamang sa pamamagitan ng mga fossil. Ang kanyang kwento ay nagpaalala sa atin na sa harap ng kalikasan, tayo ay maliliit lamang.
Ang kanyang lakas at husay sa pangangaso ang nagpangyari sa kanya na maging pinakamapanganib na mandaragit noong kanyang panahon. Ngunit ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na sa harap ng kalikasan, tayo ay maliliit lamang. Ang kanyang lakas at husay sa pangangaso ang nagpangyari sa kanya na maging pinakamapanganib na mandaragit noong kanyang panahon. Ang Deinosuchus, ang halimaw ng Lachian, ay mananatiling nakatala sa mga pahina ng kasaysayan. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na sa harap ng kalikasan, tayo ay maliliit lamang, at ang kanyang lakas at husay sa pangangaso ang nagpangyari sa kanya na maging pinakamapanganib na mandaragit noong kanyang panahon. Ang kalaliman ng karagatan ay maraming tinatagong sikreto, mga sikretong kapanapanabik at nakakatakot. Ito ang kwento ng Liopleurodon, isang mangangaso sa karagatan na magpapangilabot sa iyo. Ang nilalang na naghari sa kalaliman, may habang twenty-five talampakan at isang kakaibang kakayahan na nagtalaga sa kanya bilang hari ng karagatan. Ang Liopleurodon ay nakakaamoy ng kanyang biktima mula sa malayo. Ang kanyang pang-amoy ay napakatulis, kaya niyang habulin ang kanyang biktima kahit ilang kilometro ang layo. At kapag nahuli, imposibleng makatakas. Ang kapangyarihan ng Liopleurodon ay nagtagal ng milyon-milyong taon. Ngunit lahat ng kapangyarihan ay may katapusan. At isang araw, ang Liopleurodon ay naging bahagi na lamang ng kasaysayan. Ngayon ang tanging natitira na lamang ay ang kanyang mga fossil. Ngunit ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na sa harap ng kalikasan, lahat tayo ay maliit. Hanggang ngayon, nakaharap na natin ang mga nakakatakot na nilalang sa lupa at sa tubig. Mga higanteng dinosaur na gumagapang sa lupa at mga mapanganib na nilalang na lumalangoy sa tubig, palagi nila tayong tinatakot. Paano kung ang panganib ay nagmumula sa itaas? Paano kung ang halimaw mula sa langit ay kukuha sa atin gamit ang mga kuko nito? Kapag may lumitaw na higanteng anino sa langit, alamin mo, ito ang kaharian ng Quetzalcoatlus. Hindi ito basta ibon, kundi isang nilalang na siyang pinakamalaking mandaragit sa himpapawid noong kanyang panahon. Ang anino pa lang nito ay sapat na para manginig sa takot ang mga nilalang sa lupa. Ang higanteng lumilipad na nilalang na ito, na may labing isang metrong lapad ng pakpak, ay ang hindi mapag-alinlangan ng hari ng himpapawid. Napakalakas ng kanyang paglipad, kaya nakakalipad siya ng milya-milya ng walang tigil. Ang lapad at lakas ng kanyang mga pakpak ay nagbigay sa kanya ng kakaibang kakayahan na manatiling matatag sa himpapawid at biglang sumunggab sa kanyang biktima. Napakatalas ng kanyang paningin, kaya nakikita niya ang maliliit na hayop na tumatakbo sa lupa. Napakalakas ng paningin ng Quetzalcoatlus, kaya natutukoy niya ang kanyang biktima kahit mula sa mataas na lugar. Naghihintay siya ng tamang oras para hulihin ang kanyang biktima at katapos ay susunggaban ito ng napakabilis. Isipin mo kung buhay pa ang nilalang na ito ngayon, ligtas kaya tayo? Malaya kaya tayong makakalakad sa ating mga lungsod? Siguro hindi.
Ang presensya ng Quetzalcoatlus ay sapat na para takutin tayo kahit sa panahon ngayon. Lilipad ito sa ating kalangitan at pipilitin tayong maging laging alerto. Ang paglipad ng Quetzalcoatlus ay naiba sa ibang ibon. Tila lumulutang ito sa hangin gamit ang malalaking pakpak nito. Ang estilo ng paglipad nito ang nagpapaiba at nagpapakakaiba sa Quetzalcoatlus mula sa ibang ibon. Kaya nitong manatili sa himpapawid ng nakabuka ang mga pakpak at minamasdan ang kanyang biktima. Lumulutang ito sa hangin gamit ang malalaking pakpak at pagkatapos ay susunggaban ang kanyang biktima. Ang bilis at lakas nito ang dahilan kung bakit ito kakaibang mangangaso. Naghihintay ito ng tamang oras para hulihin ang kanyang biktima at pagkatapos ay susunggaban ito ng napakabilis. Walang pagkakataon ang biktima nito na makatakas. Ang mahaba at malakas nitong panga ay kayang durugin ang kahit anong biktima sa loob lang ng ilang segundo. Napakalakas ng panga nito, kaya kaya nitong patayin ang biktima sa isang kagat lang. Ang talas ng mga ngipin nito at ang lakas ng panga nito ang dahilan kung bakit ito mapanganib na mga ngaso. Mula sa mga dinosaur hanggang sa maliliit na mamal, lahat ay nanginginig sa takot. Isa itong mandaragit na walang sinasanto. Ang mga nilalang sa lupa ay laging alerto at sinusubukang iwasan ang anino nito dahil sa takot. Isa itong mandaragit na walang sinasanto. Ang gutom at kakayahan nitong manghuli ang dahilan kung bakit ito ang pinakmapanganib na mandaragit noong kanyang panahon. Gagawin nito ang lahat para mahuli ang kanyang biktima at mahawakan ito gamit ang kanyang mga kuko. Kung nabuhay ka noong panahong iyon, ang pag-asang makatakas ay wala. Ang presensya ng Quetzalcoatlus ay pumipilit sa mga nilalang na mabuhay noong panahong iyon na maging laging alerto. Isa itong mandaragit na halos imposibleng maiwasan. Walang takas mula sa mga kuko nito. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang higanteng nilalang na ito ay nawala na rin sa mundo. Sa paglipas ng panahon, ang Quetzalcoatlus ay namatay at naging bahagi na ng kasaysayan. Ang mga fossil nito ay nagpapaalala pa rin sa atin ng kanyang pag-iral. Maraming siyentipiko ang naniniwala na ang pagbabago ng klima at kakulangan sa pagkain ang dahilan ng kanyang pagkawala. Ang pagbabago ng klima at kakulangan sa pagkain ang naging dahilan ng kanyang pagkaubos sa mundo. Ang pagtatapos ng kanyang pag-iral ay nagtuturo sa atin na walang nabubuhay na nilalang ang makakalaban sa kalikasan. Ang pagkawala ng Quetzalcoatlus ay nagpapaalala sa atin na walang makakalaban sa kalikasan. Ang lakas at pagbabago ng kalikasan ang naging dahilan ng kanyang pagkawala sa mundo. Itinuturo nito sa atin na igalang ang kalikasan at mamuhay ng naayon dito.
Pero sino ang nakakaalam, baka may ilang misteryo pa rin tungkol sa nilalang na ito ang hindi pa nalulutas. Marami pa ring tanong tungkol sa Quetzalcoatlus ang hindi pa nasasagot. Ang mga fossil at misteryo ng kanyang buhay ay palaging kukuha ng ating atensyon. Marahil sa hinaharap, mas marami pa tayong matututunan tungkol sa kanya, at mas marami pang misteryo ng kanyang buhay ang mabubunyag. Sa kailaliman ng dagat kung saan hindi maabot ng sikat ng araw, naninirahan ang isang mandaragit na magmumukhang maliit ang mga pating ngayon. Dunkleosteus, ang pangalan na kinatatakutan sa sinaunang karagatan. Isang higanteng isda, sampung metro ang haba, na may matibay na baluting buto. Isa siyang mandirigma na kayang tiisin ang kahit anong atake. Ang pinakamatinding sandata ng Dunkleosteus ay ang kanyang malaking panga. Napakalakas ng pangang ito, kayang durugin ang kanyang biktima sa isang iglap. Hindi ngipin, kundi matatalas na talim ng buto na kayang pumutol ng kahit ano. Isa siyang mandaragit na walang makakatakas. Milyon-milyong taon naghari ang Dunkleosteus sa karagatan. Ngunit sa paglipas ng panahon, ito'y nawala na rin. Ang dahilan ng pagkawala nito ay nananatiling misteryo, pero ang kwento nito ay nagpapaalala sa atin ng mga katatakutang nakatago sa kailaliman ng dagat. Kaya, ito ang sampung nilalang na mas mapanganib pa sa mga dinosaur. Ang kanilang mga kwento ay nagpapaalala sa atin kung gaano kayaman at kamangha-mangha ang kalikasan. Salamat sa panood. Kung nagustuhan ninyo ang impormasyong ito, paki-like at paki-share sa inyong mga kaibigan. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para mapanood ang mas marami pang nakakatuwang video na tulad nito.